Kadto naman ko sa kasiutan. Butangan ko to palaon ang ginobra ko nga siod salo para nga makakuha ko siya. Gintaod ko na to nga daan ang siod. Butangan ko ka palaon. Diri naman ko sa kagulangan maagi, oh. Amo na di sang damo alo. Diri ni gapangaig akon manok. Butangan ko to ka paraon. Kasang kag tinai sang isda. Tan-awon ko anay ang siod nga isa nga ginplastar namon sa akon amigo kung may kuha, kung wala. Ada sa iya nga tupad balay, oh. Way nagpisik. Way di. Ato to siya, layo. Layo, way nagpisik. Madiretso na lang ko to sa ginobra ko nga siod kahapon. Butang ko tong palaon ko. Amo na di. Perti ka siot. Masuot naman ta di sa alambre. Hinay-hinay lang ta kay basi matunok naman ta. Hinay-hinay lang. Oh, amo ning nasuot ko nga alambre, oh. Tunok ko di kahapon. Oh. Ibutang ko ning palaon. So, ari na ko di. Hapit na lang.
Layo ni bala. Yawan lakat. Di abi gapakalambot akon manok. Tapos ang mga halo, ari man di. Oh. Ara da sulod, oh. Ha? Ari inobra ko nga siod. Medyo tago lang eh. Nga agyan naman bala sa mga sindikato. Di ta maagi na. Okay. Ara akon siod. Amo ni ginobra ko. Inobra ko ni kahapon, no. Ano siya? So, amo ni palaon ko. Limpyuhan ta anay kay daw may ko. So, ako ni ara ang siod ko. Ara, oh. Isa. Oh. Oh, may lubid. So, amo ni ang lubid nga kung magkuan di ang liog, siod gid siya. Oh. So, i-plastar ko anay. Kag ibutang ko ang palaon. I-plastar ko anay akon kamera. Way ko abi kameraman. Budlay kung wala.